At so ayun, hello, what's up mga boss? Ayan, magandang araw sa lahat ng ating mga viewers for today. At syempre, maraming maraming salamat nga pala sa ating 61K subscriber na tayo sa ating YouTube. At yan, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta at nagtitiwala dito kay JULYEMZ. Ayan. At syempre mga bossing, for this video, wag na nating patagalin to. Bali, pag-uusapan natin dito kung ano nga ba yung magandang tiles na pwede mong piliin at ilagay para sa bahay mo. So panoodin mo yung video na to para magkaroon ka ng idea nang sa ganon, oras na magpa-tiles ka sa bahay mo, alam mo na at meron ka ng idea kung ano nga ba ang dapat mong piliin. So tara na mga boss, let's do this! So bali sa pagpili ng mga tiles mga bossing, alam naman natin, ako napakahirap mamili ng tiles. Kahit halimbawa, for example, meron ka nang napili habang ikaw ay nag-iisip pa lang ng pagpapagawa, pero pag dumating ka na sa tindahan ng ating mga tiles ay talaga namang nawawala na ulit sa isip mo yung napili mo at gusto mo sa dami ng iyong pagpipilian, di ba? So kaya naman syempre, hindi lang sa panglabas na itsura ng tiles yung dapat nating malaman sa pagpili ng ating mga tiles. Syempre, kinakailangan nating pumili ng mapapakinabangan natin at tatagal sa mahabang panahon. Di ba? Para sulit na sulit yung ating gagastusin na pera, di ba? Di naman syempre biro ang bumili ng tiles dahil napakamahal ng tiles ngayon. At syempre, isa pa, kapag hindi ka nakapili ng maayos na tiles, ay nagkakaroon ka ng problema sa bahay mo. So ito na nga ba? Ano nga ba ang magandang piliin na tiles sa ating bahay? So bali sa tiles natin mga bossing, meron tayong dalawang klase ng tiles. Yung isa, porcelain, at yung isa is ceramics. Ayan. So yan, syempre maraming nagtatanong ano nga ba yung mas maganda, porcelain or ceramics. So although pareho naman silang maganda. And then, ang materials naman kasi, ang porcelain and ceramics, they are almost the same, no? Halos magkapareho sila sa materials na ginamit. So actually, ang tiles kasi, almost 80% niyan is made out of clay. So both porcelain and ceramic ay may materials na gawa sa clay. And then ang porcelain lang, pinagkakaiba niya, syempre meron yung mga halong quartz, mga ibang natural stone, no? So kaya pagpipili ka ng tiles mga bossing, recommended ko, piliin mo yung porcelain tiles. Alam nyo kung bakit. <clears throat> So, sa comparison naman natin, unahin muna natin yung maintenance. Ang mga porcelain tiles kasi mga bossing, kaunti lang ang maintenance.
Pag yan ay nadumihan, punasan mo lang ng basahan, parang bago na ulit, malinis na ulit. So unlike the ceramic tiles, ano, mas dumihin yung ceramic tiles. Pagdating naman sa tibay, mas matibay ang porcelain tiles kaysa ceramic tiles. Dahil gaya nga ng sabi ko, ang isa pa, ang porcelain tiles kasi niluluto yan sa mas mataas na temperatura ng apoy. So, yan ay ginagawang kinikin niya, kinikin no, sa kining machine. Diyan yan niluluto. So, kaya naman na mas matibay siya. And then, syempre, gaya ng sabi ko, meron yung mga natural stone, may mga quartz. Kaya napapansin niyo iba yung base nung ating porcelain. Mas matigas siya and then mas makapal. Pansinin niyo, mas makakapal ang porcelain tiles, mas mabibigat at mas matitigas sila. At ito mga bossing, ito yung sample ng ating magkaibang tiles. Meron tayo ditong ceramic sa kaliwa, meron tayong porcelain sa kanan. So ngayon, kapag pipili kayo ng mga ceramics, kung gusto niyo ceramic tiles, hanapin nyo lang yung mga base niyan kasi ito, yung kulay niya is medyo reddish, na brownish, tapos medyo light brown, light red. Yan yung kalimitan na color niya. Ito, yan. Tapos, yun nga, gaya ng sabi ko, maninipis yan, no? Manipis yan. Manipis lang. I-compare natin sa porcelain tiles. Di ba? Ito, ang porcelain tiles naman natin, ang kulay ng base niya, papansin niyo, minsan light gray, gray, medyo dark, dark gray, tapos sa white, dirty white. Yan yung mga kalimitang base ng likod ng ating tiles. Tapos medyo makinis yan. Hindi katulad nitong ating ceramic tiles ayon. So pansinin niyo, marami siyang mga butas-butas. Ano? So ito, makinis talaga. And then, yung kapal niya, tingnan nyo. Ito, kita nyo to ha. Oh. Ang laki ng diferensya mga boss, oh. Di ba? Ito, porcelain, itong nasa kanan ko, hawak ko. Kita nyo kung gaano kakapal yan. Di ba? O, compare natin sa ceramic tiles na manipis. Ito. Yan, pareho lang sila ng size pero mas makapal pa rin itong porcelain. At sa kumpara natin sa ceramic tiles. So, ang porcelain tiles, pag yan ay nakakabit, kahit basag na yan, kahit may crack na yan, okay pa rin yan. So, hindi kagaya ng ceramic tiles, dahil nga sa manipis sila, pag nabasag yan, eh pangit na siya. Durog, durog talaga siya. Yan. So, yan yung isang kagandahan pagpili natin ng porcelain tiles. Isa pa, ang kagandahan kasi sa porcelain tiles, ito pa ha, ang porcelain tiles ay water resistant. Hindi yan sumisipsip ng tubig. Unlike the ceramic tiles. So kaya naman yung porcelain tiles ay napakaganda niyang ilagay saan? Sa mga kusina, sa mga garahe, roof deck, dun sa mga nababasang lugar. Kasi nga, hindi sumisipsip ng tubig. So unlike ceramic tiles, so pansinin nyo, ang ceramic tiles kasi pag nilagay natin sa mga nababasang tubig, mga nababasang lugar, pag sumipsip yan ng tubig, nakikita ninyo bumabakat Nagkakaroon siya ng wet stain. Ano? So kaya naman na minsan mas mabilis pating lumutin yung mga ceramic tiles compare natin sa mga porcelain. And then, ang isang disadvantage lang siguro, o sabihin natin ito, mga disadvantage ng ating porcelain tiles, sasabihin ko na rin. Porcelain tiles, unang-una, medyo mahal compare natin sa ceramic tiles. Kasi nga, ang porcelain tiles ay mas quality kaysa sa ceramic tiles. So, meron siyang high price compare sa ceramic tiles. And then sa installation naman mga bossing or sa pagkakabit ng porcelain tiles, medyo maselang ikabit ang porcelain tiles. Ito, sinasabi ko na agad sa inyo mga boss ha. So kaya naman kinakailangan natin ng mga maayos na tile setter. Ayan. Ang isang problema kasi ng mga porcelain ngayon, ang dinadaing ng mga iba na Pilipino, umaangat. Diba? Natutuklap. Because hindi nila alam yung proper installation. Kasi sa pagkakabit ng mga porcelain tiles, may mga ginagamit tayong mga additives. Katulad namin, gumagamit kami ng mga additives na nilalahok namin sa aming mga adhesive, sa aming mga setting, nang sa ganun, mas kumapit ng mabuti. Dahil nga, alam nyo kung bakit? Porcelain kasi is a homogeneous tiles. Homogeneous tiles. Ibig sabihin, siksik na siksik siya at wala na siya halos masyadong butas. Hindi katulad ng ceramic tiles, which is sumisipsip ng tubig, mas magaan, mas marami siyang butas, or kung tawagin natin is porous. Ano? So, ang ceramic tiles is more porous than porcelain tiles. So, kaya naman, doon sa porcelain tiles, ay hindi or kakaunti lang yung pinapasukan ng ating mga halo. Dahil nga, makinis yung likod niya. Kaya gaya ng sabi ko, kung gusto nyo gumamit ng porcelain tiles, humanap kayo ng maayos na tile setter. So, para nang sa ganon, in the future, hindi kayo nagkakaproblema. So, kasi alam nyo mga bossing, gaya ng sabi ko kasi, laging na pinagtatalunan kasi yung paggamit ng materyales, yung tiles. Laging ang nasisisi kasi sa atin, ang sinisisi ng mga tile setter is yung tiles. Actually, wala namang kasalanan yung tiles kung tutusin, di ba? Materyales lang sila. Ang tiles kasi, nag-aantay lang yan ng tamang tao para gamitin sila, di ba? So, syempre, ang isang materyales, kung hindi naman natin alam gamitin, basta lang natin ikakabit, oo, tile setter tayo, tapos hindi naman natin alam yung proper way ng installation, magiging useless, nagkakaroon ng problema. Kaya dumadami yung problema ng pag-angat ng tiles ng porcelain kasi nga sa hindi tamang pagkakabit ng tiles. Okay, di ba? So, kaya ang gagawin, sisisihin si tiles. Kahit si tiles, walang kasalanan. Okay? So, yan.
So, <clears throat> itong porcelain tiles, ito recommended ko to ilagay nyo sa mga flooring, sa mga salas. Actually, ang porcelain tiles, kahit saan pwede mo siyang ilagay. Sa flooring, sa walling, mga accent, di ba? Maglalagay ka sa wall, gusto mo may tiles ka, may accent ka na wall na may tiles, napakagandang ilagay ng mga porcelain. Lababo, di ba? Mga comfort room, roof deck, yan, na, napakagandang ilagay ng mga porcelain. Okay, ngayon naman, dumako naman tayo sa mga ceramics. Okay. Ceramic tiles, unahin natin, ceramic tiles is mura. <laughs> Yun yung ano niya, mura. Mura, at pagkatapos, ang problema lang niya, disadvantage niya, yun nga, manipis siya, manipis, madaling mabasag, tapos syempre, madali siyang mag-fade, madaling kumupas, yun lang yung disadvantage niya. And then, syempre sa mga design, ang ceramic tiles kasi halos maliliit lang eh. So, pagdating sa installation, pag nagkakabit ka, medyo mabagal yung pagkakabit nga kasi maliliit lang yung mga ceramic tiles. And then, yun nga, kagandahan lang nun, advantage mo, mura. At saka sa installation, madali siyang ikabit, di ba? Gamit ka lang ng old school or old process ng installation. Yung nakagawian natin, nagagamit tayo ng wet pack, purong semento, katalo na, mga boss. Problema nga lang, isa pang problema niya ng mga ceramic tiles, hindi halos sila magkakasinlaki. Marami sa ceramic tiles kasi, lalo sa 30 by 30, 40 by 40, maraming maliit, maraming malaki. So kaya naman, minsan, pag hindi rin masyadong expert si tile setter, nahihirapan ding ikabit yung mga tiles na yan. Ano? At yun nga, pagdating sa design, limited yung design niya. Tapos, pag nabasag siya, yun nga, wala na, pangit na siya pag nabasag, pag nadurog. Tapos isa pa, ang problema nga dyan, siyempre, sumisipsip ng tubig yan, kadalasan nagkakaroon niya ng mga wet stain. Isa pa, madali siyang magasgasan, lalong-lalo na pag laging naapakan. So pansinin niyo yan mga bossing, compare niyo yung porcelain at saka ceramics, ceramic tiles. Yun nga lang, madaling nagpe-fade. So, tapos yung mga design niya is hindi naman ganun kagandahan yung ibang design niya, di ba? At hindi na rin masyado siyang uso. So actually, mga ceramic tiles, kung maraming gumagamit yan, yung mga nagtitipid, mga hindi masyadong malaki yung budget nila, yung kalimitan niyan ang ginagamit, mga ceramic tiles. So, ito naman, ceramic tiles, pwede rin naman siya sa CR, pwede rin naman sa banyo, pwede rin naman sa lababo. Yun nga lang, iba-iba. Medyo ano, iba yung quality niya pagka i-compare natin doon sa porcelain tiles. So, pero ano, kahit naman, para naman sa akin mga bossing, ano, both tiles, okay naman siyang gamitin. O ma-porcelain man, mapa-ceramics, okay naman siya. Pero syempre, ako highly recommended ko, kung ako ang papipiliin bilang si JULYEMZ, mas porcelain or mas gusto ko yung porcelain tiles. Unang-una, syempre pagdating sa quality works, pagdating sa tibay ng tiles, di ba? Although medyo expensive pero magaganda, lalong-lalo na yung mga glaze na tiles. Kita nyo, ang kikintab niya, ang gaganda ng design, tapos malalaki, malalapad. Basta gaya ng sabi ko mga bossing, hanap lang kayo ng matinong tile setter. So, para yung bahay nyo, pag nagpakabit kayo ng tiles, kung gusto nyo tumagal yung tiles na kinabit sa bahay nyo, para sulit naman, hindi naman sayang, hanap kayo ng matinong tile setter. Although, ang mga tiles kasi, may aangat at aangat din yan. Kahit sabihin mong ceramic tiles, aangat pa rin yan, pero matagal na panahon, di ba? Lahat naman ng bagay kasi may expiration yan. So, pero kung ikaw may budget ka lang din naman at gusto mo ng magagandang tiles, di ba? Porcelain ka na.